suyang so, buksim sayam talbog sulang pati bagang itaas ang balga babang kanti para kiri mamin pagampuhan mga babae na diri kong tintuhan lalaki baton makilisik iton mga lalaki na mahilig it kabayutan baton makiwan 50 iton napakalalaki na mahilig it babae baton tumboy iton apakababae na mahilig lalaki baton kabayutan iton mga lalaki baton, uragon diton. Ako abot na wong baga na mat, budlot Budlo, na Bala na tiya, <laughs> Ang kan Saging waray pangina Sa aking birabiran na Ang kan Saging waray pangina Ang kan pabling what's <laughs> like <laughs>